Mag-asawa.
Ah.
Mismo.
Lalong sumasarap tayo, eh talagang ang labanan pa rin, talaga akala mo mga 20 yan, ano?
48 na, 48 na. Ah. Aba. Kaya anong dapat gawin?
May kaking ka na? May ka?
<laughs>
Huli.
Oy, parang graduate na ako sa mga ganyan, tol.
Ay.
Talaga?
Ano na ako eh, drama actor na ako,
Mabait na.
Ay, drama actor.
boy.
Tama, tama,
Kaya
Ah, oo nga
tama.
ako, pare, kaya wag ganun, ayoko na may ganyan.
pala. Drama actor na nga pala to. Ano?
Ah, ganyan.
Nahihiya pa yan, nahihiya yan. Drama actor yan eh.
Paano yung, ano, kung drama actor ka, paano yung may ginagawa kayo tapos umiiyak ka kasi nagdadrama ka, paano yun?
Oo, ano yun?
Paano yung facial reaction nun?
Pag halimbawa, medyo, paano ba yung LL ka na, gano'n.
Ah.
Tapos, lumuluha ka pa, puta.
Oo, ano? Paano yun? Paano yun?
Parang dadating na, parang sabik na sabik ka eh.
Parang naiyak ka sa sarap, ano?
Ay, naiyak putang na, ano ba?
<laughs> Oh, paano?
Ano ba yan?
Hubarin mo na yan.
Parang sample, sample. Paano?
Paano yung ipin? Paano yung ipin? Pre, yung labi?
Parang nahihirapan yata ako ngayon.
Paano yung labi? Paano yung labi? Pagka sinabi mo, yung...
Ikaw dapat yan, ikaw ang sanay dyan eh.
Ikaw! Ba't bata ko? Ikaw!
Hindi.
Teka, Itan!
Oh.
Itan! Itan!